Good morning, everyone! Welcome sa ating channel. So, saan man kayong dako ng mundo naroon ngayon at ano man ang inyong ginagawa, tutok lang sa ating channel. Okay, so napakaraming mainit na issue ngayon, ano? Pero siyempre, number one sa list ang SONA 2024 ng ating Pangulong Marcos Jr. So, marami ang nagsabi na na-hit ng Pangulo ang mga issue na gusto talagang maging laman ng kanyang SONA ng ating mga netizens, no? Okay, so ito ang ating paksang tatalakayin sa araw na to. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, Madam Isyu, at ating pag-uusapan ang mga issue dapat alam mo. Okay, so napakaraming reaksyon ang naibigay ng mga netizens, ng ating mga senators, ng celebrities, at ng ating mga political analysts tungkol sa sonang ito ng ating Pangulo, no? So, marami ang nasiyahan at sila yung nag standing ovation pa, sabay palakpak, no? So, satisfied talaga sila. So, marami din ang nakontento sa sonang ito ng Pangulo. At meron ding hindi masyadong nakontento. <laughs> At ang iba ay nakulangan daw sa sonang ito ng Pangulo. Okay, so alamin natin ang iba't ibang reaksyon na to mula sa kanila. Okay, isa-isahin natin. Sino-sino nga ba sila? Okay, so unahin natin si Senator Grace Poe. Ano kaya ang kanyang komento? Ayan. So ayon kay Senator Grace Poe, 99% ang rate na maibibigay niya sa ating Pangulo sa kanyang sonang ito. Kasi sabi niya lahat ng kanyang ine-expect na issue ay natugunan ng Pangulo, no? Lalo na yung total ban ng POGO issue. Okay, so para naman kay Senator Win Gatchalian, ano naman kanyang masasabi at ilan ang kanyang rate para sa Pangulo? Okay, para sa kanya, bibigyan niya ng 101% ang Pangulo. So sabi niya ito ang deserve na rate ng Pangulo. Wow, napakataas, no? Lumagpas sa 100%. It's 101%. Okay, para naman sa former President Gloria Arroyo. Ano naman kaya ang kanyang <clears throat> reaksyon kaugnay nito? Okay, according to her, it's a great speech and that the president addressed all the expectations of the people, lalo na ang tungkol sa POGO. Okay, so ito ang magkakaibang <laughs> reaksyon ng ating mga senador at ang ating former President Arroyo. Alamin naman natin mula kay Senator Joel Villanueva. So, satisfied din siya sa speech na ito ng Pangulo sa kanyang SONA, lalo na dun sa issue ng total ban para sa POGO. Yan ang sabi niya, mas maganda siguro kung naisama niya na rin na i-ban ang online gambling, no, na lumalaganap din sa ating bansa. Kasi sabi niya nga, ay parang napakahirap ito i-regulate. Yung tipong nakapasok na pala sa bahay, no, ay hindi pa namamalayan natin, lalo na ng mga parents, na ito pala ay involved na or ginagawa na ng ating mga anak. Okay, so ayun ang kanyang reaksyon. So, alamin naman natin mula sa isang political analyst, ano naman kaya ang kanyang <laughs> reaksyon? So, mula kay Mr. Ronald Llamas, isang political analyst. Okay, ayon sa kanya, okay naman when it comes to POGO issues and WPS, no? So, sabi niya, hinangaan naman nila at okay sa kanila yung paninindigan ng Pangulong Marcos kaugnay ng mga issue na to. Medyo nakulangan lang siya, <laughs> lalo na sa labor issues. Ayan. So, kaugnay ng kasalukuyang pangyayari ngayon, no, na kung saan ang request ng labor force ay 150 pesos, pero 35 pesos lang ang na-approve na additional salary increase para sa mga manggagawa. So, sabi niya nga ay medyo maliit dahil dalawa o tatlong itlog lang mabibili ng halagang ito. Okay, so tipong hindi na bigyan ng satisfaction yung request ng 150. So, dahil sa ngayon nga, napakaliit na ng value ng pera natin ngayon. Okay, so sabi niya rin, mas maganda kung nabigyan ng identity yung kanyang leadership ni Marcos Jr. Sana since ito ay third SONA, dapat nabigyan na ng identification yung kanyang pagiging leader, no? Katulad halimbawa ng mga nagdaang leader, katulad halimbawa ni FVR, na ayon sa kanya ay ayan, gumamit ang Philippine 2000 at saka yung tinatawag na Tiger Economy as identity ng kanyang leadership.
Si Estrada naman ay nakilala sa pagiging Erap para sa mahirap, <laughs> di ba? At si Gloria Arroyo naman, kung maalala natin, ay gumamit ng bangkang papel, no? Na siya naging simbolo na gagamitin ng bansa patungo sa mataas na antas ng ekonomiya. Si PNoy naman, parang natanda natin dyan ay yung kanyang wangwang, no? <laughs> Ang paggamit, ang pagbabawal, ang paggamit ng wangwang. Okay, so since ito ay third SONA, sabi niya sana ay nagkaroon na ng ganitong identity ng kanyang pagiging leader at mas maganda rin daw kung natalakay na rin ang tungkol sa ICC. Okay, yan naman ay mula kay Ronald Llamas, isang political analyst. Okay, alamin naman natin ang punto de vista ng mga pinuno ng ating military forces. So mula kay Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Okay, so sabi niya ay nakatataba ng puso, no? Kasi kung i-recall natin, napakasinsero ng pasasalamat. Teary-eyed siya nang banggitin ang pasasalamat na ito sa ating mga militar, sa ating mga kasundaluhan, no, na nagpamalas ng kanilang katapangan, kagitingan, at sobrang haba ng pasensya, no, para lang ipagtanggol ang ating teritoryo sa West Philippine Sea. Sobrang haba ng pasensya when it comes to bullying mula nga dito sa Chinese Coast Guard na kanilang nakaengkwentro. Okay, so sabi niya, nakakataba ng puso at saka nakakapagpataas ng espiritu ng patuloy na pagtatanggol sa teritoryo. Then nakita niya ang pasasalamat, sinserong papasalamat ng ating Pangulong Marcos. Okay. So, mula naman kay General Brawner ng AFP, <clears throat> natuwa siya, no? Naging bahagi ng SONA ang tungkol sa modernization ng AFP na patuloy na imo-modernize ng Marcos administration ang ating Armed Forces of the Philippines at ito nga ay isinasagawa na ngayon sa iba't ibang pamamaraan. At kinatutuwa niya rin ang pakikipag-ugnayan ng Pangulo sa iba't ibang bansa para palakasin, di ba, ang imahe ng Pilipinas na siya naman nagsisilbing allies, no, and partners ng ating bansa. Okay, so sa kabuuan ay nakatutuwa na naging maayos at tahimik ang third SONA ng ating Pangulong Marcos Jr. At ayon pa sa kanyang mga supporters ay bigyan natin ng enough time, no, <laughs> ang Pangulo. Sabi nila, Unti-unti, gradually, ay maisasakatuparan din ng Pangulo ang kanyang mga ipinangako sa kanyang first and second SONA. So, darating ang panahon, konting tiyaga at tiis lang ng mga mamamayang Pilipino ay makakamit din natin ang talagang pangarap at layunin, no, minimithi ng Pangulo na ikaunlad ng bawat Pilipino dito sa ating bansang Pilipinas. Okay? So, ito po ang ating paksang tinalakay sa araw na to. Sana ay i-share nyo ang inyong mga opinion kaugnay nito. So, type lang po sa ating comment section ano man ang opinion na nais nyo iparating. So, kayo po ba ay nasiyahan sa SONA ng Pangulo? Nakontento? Hindi gaano nakontento o nakulangan? So, ano po ang inyong masasabi, mga ka-issue? Okay, so ito po ang ating issue tinalakay sa ngayon. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi, no? At sana patuloy niyong subaybayan ang mga susunod pa nating issue na pag-uusapan dito sa Madam Issue. So maraming pong salamat. Sana sa tayong lahat ay nasa maayos na kalagayan. Keep safe po and God bless you all. Thank you.